Ang totoong nangyari sa field trip na nauwi sa pagkamatay ng mga estudyante edad tatlo hanggang labing apat, alamin. Natapos ang mga pangarap ng dalawampung estudyante, tatlong guro at iba pang mga kasama habang nasa isang school trip. Ano nga ba ang nangyari sa isa sanang memorable trip na ito? Alamin natin. October one, nang tumulak ang bus na lula ng anim na teachers at tatlumpu't siyam na elementary at junior high school students mula Uthai Thani Province papunta sa probinsya ng Ayutthaya at Nonthaburi. Habang binabagtas ang isang highway ay nagliyab ang bus at mabilis na kumalat ang apoy kung kaya't marami ang hindi nakalabas agad. Ayon sa driver na si Saman Chanput na normal naman ang takbo ng bus ngunit nawala ng balanse ang kanang gulong sa harapan na naging sanhi para tumama ito sa isang sasakyan at sa barikada na nagresulta ng pagkasunog. Sinubukan pa raw patayin ni Chanput ang apoy sa pamamagitan ng pagkuha ng fire extinguisher mula sa isang bus pero hindi ito umubra at umalis na lang dahil sa pagkataranta. Kinagabihan ay sumuko rin si Chanput at kinasuhan ng mga pulis ng reckless driving causing deaths and injuries. Isang batang babae naman ang napuruhan sa muka ang sinasagip ngayon ng mga doktor para hindi mawala ng paningin habang kritikal naman ang kalagayan ng dalawa sa tatlong estudyante na dinala sa ospital. Ayon naman sa forensic police, dalawamput tatlong katawan ang natagpuan sa bus at ilan sa mga ito ay unidentified. Kung kaya't dinala sa Police General Hospital sa Bangkok ang pamilya ng mga biktima para kuhanan ng D N A samples na gagamitin sa investigasyon. Gayunpaman, sinabi ng bus company owner na si Songwit Chinabut na pasado sa inspeksyon at safety standards ang bus at tutulungan ng pamilya ng mga biktima. At ipinangako ng gobyerno na sila na ang sasagot sa hospitalization ng mga ito at tutulungan ang kanilang mga pamilya. Ikaw, anong masasabi mo sa kalunos-lunos na pangyayaring ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.